Paano i-turn on or off ang auto rotate sa ating Vivo Y04 mobile phone. Okay? Punta lang kayo dito sa settings. At dito sa settings, punta kayo dito sa may display and brightness. At dito sa display and brightness, so makikita nyo dito yung auto rotate screen. So makikita dito sa kanan yung switch button, okay? So kung gusto nyo mag auto rotate screen yung inyong mobile phone, so once na ginanto nyo, ay mag-auto rotate yung pinakang screen. So ang gawin nyo lang, i-turn on nyo lang ito para mag-auto rotate yung inyong screen. So okay, ganun lang kadali mag-turn on ang auto rotate screen. So pwede nyo uling i-turn off pag gusto nyo, but gusto kong i-turn on. Okay, ganun lang kadali mag-turn on and off ng auto rotate screen sa ating Vivo Y04 mobile phone. Okay, sana nakatulong itong video na to, at kapag hindi ko pa subscriber, mag-subscribe lang kayo sa aking YouTube channel. Click nyo lang ang subscribe button at ang bell para updated kayo sa mga video tutorial like this. Okay, salamat sa panonood.